Yo! What's up again, mga kakuso at mga karpintero at mga karpintera, and you're now watching here again in our channel, Karpinterong Pinoy TV by GCS Woodworks. So ayun guys, for today's vlog, mag-iikot muna tayo sa mga ongoing projects natin. Samahan nyo ako guys. Sobrang busy na natin dahil nga bare months na. So samahan nyo ako mag-ikot at silipin natin ang bawat proyekto na ginagawa natin. So ano pa hinihintay nyo? Let's go! So ayun guys, nandito tayo ngayon sa ating project dito sa La Loma. So ang ginagawa natin dito is kitchen renovation. So ayun guys, kita nyo naman, malapit na matapos yan, no? And dumako naman tayo dito sa Amadeo, sa may Silang, Cavite. So dito yan, boundary ng Silang and Tagaytay sa Amadeo. So ayun guys, medyo malapit na rin ito matapos. So ayan, as you can see, kitchen renovation din yan. Pero ito, matindi to guys. Ang susunod naman natin, dito tayo sa another Infina Tower project natin. So ayan, ongoing pa rin siya at malapit na rin siya matapos. So lahat naman is dinadalaw natin at ini-inspection at sa ganun is makita natin kung ano yung mga pagkukulang natin na dapat punan. So ito naman guys sa BGC, sa Binis, The Luxury Residence. So ayan guys, nandito tayo sa Binis. So ayan, project din to ni Architect Ivan. So malapit na rin tayo matapos dyan. Konting tiis na lang at matatapos na natin dyan. So ito guys, no, as you can see, ayan yung nakatayo na yan. Papakita ko sa inyo. Yan is pantry then coffee station din yan. So yung pinto natin dyan na napupull out siya, swing, then napupull siya and napupush papasok. So ayan mo yung coffee station niya. So itong part na to is pantry, then dito naman sa katabi niya is washing machine, and then yung kasunod is kitchen cabinet. So ayan, marami-rami din yung gagawin natin din. Yung kama niya dito guys, napakaraming storage, oh. As you can see, sa likod dyan, no, pagharap mo dun, syempre kama yan mismo din, may storage pa siya mismo doon sa kanyang kama. So sa napakarami na itong pwedeng malagyan at gamit na gamit ang headboard niya na yan, no? Syempre pati yung kanyang mismong bed, ganun din. So space saver din tong kama na to kasi nandito na rin yung mga storage niya sa headboard pa lang, and then dito mismo kanyang bed. Then parang style platform siya, ayan yung drawer.
Ayan, as you can see, no? So, hindi pa tayo tapos dyan, pero malapit na rin niya matapos. Ito yung kanyang storage sa kanyang kama. Yun guys, oh. Yan, pwede siya maglagay ng mga damit dyan. So, ayun guys, yung isa naman is magagamit din niya storage din. So, ayan guys, yung bawat stair niya dyan is may drawer din. So, ayan guys, as you can see, no? Lahat dyan nalilip. Lahat dyan pwede paglagyan. So, napakalaking bagay pag meron kang mga ganyang space saver na bed and space saver na storage. Napakalaking bagay yan, lalo na kung ang condo mo ay maliit lamang. So, ayun guys, no, malaking bagay yan. So, isa yan sa mga pinaka-exciting na dapat natin tutukan. So, ito naman tayo guys, tumingin naman tayo dito sa ating wood workshop. So, ito naman yung mga ongoing natin dito. Ayan nga, at meron na nga tayo ditong tapos na. And after nyan guys, syempre deliver naman ang pupuntahan natin yan. So, ito naman guys is sa Valenzuela. Sa Dulalia yan, ihatid natin yan. So, malapit na rin yan kasi install lang naman yan. So, makikita nyo once matapos yan, papakita ko sa inyo. So, ayun guys, ito yung mga natapos natin dito sa ating shop. Ayan, as you can see, marami-rami na rin. Medyo puno na tayo dyan. So, syempre, puproceed na yan sa delivery. Siguro bukas or sa next day, once maging okay na yung ibang tao natin at makabalik na dito sa ating shop. So, akyat naman tayo sa ating second floor. So, dito guys naman yung mga iba nating ginawa. Pero dito sa area nito, ito is painting works na mga gawa natin. So, ayan guys, buksan natin ilaw para makita natin. So, ayan guys, no. So, ito yung board natin. So, as you can see, ayan siya. Yan, no, meron tayong sofa bed dyan and mga bed. So, ready na rin lahat dyan. Sa Dulalia din yan. So, abangan natin yan. After nyan, panonoorin natin kung paano yung ginawa at paano yung kalalabasan. So, ayun guys, no. Akyat naman tayo sa ating third floor para tignan yung mga nagawa nating mga bagong fabricate na mga cabinet. So, ito guys. So, ayun guys, as you can see, ayun na yung mga nagawa natin. So, drawers, ng mga iba natin proyekto na ongoing pa rin as of now. At huwag kayo mag-alala dahil pagtapos yan, di-deliver din yan. At ayun, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na ito.
Break it down. So ayun guys, nakita nyo naman kung gaano karami yung ginagawa natin for today's vlog. So lahat naman yan is magagampanan natin at matatapos natin lahat. Hindi nga lang sabay-sabay dahil yun nga, medyo marami-rami yung gawa natin for today's vlog. So ito rin sa shop natin is continuous din yung mga fabrication natin dyan. So ayun guys, abang-abang na lang sa mga matapos. Syempre a-upload natin agad dyan. So ayun guys, sa mga manonood natin na patuloy sumusuporta at sumusubaybay, maraming maraming salamat na may patuloy natin tangkilikin ang sariling atin dahil ang Gawang Pinoy, Tatak Pinoy yan, ang Karpintero Pinoy TV by GCS Woodworks. So ayun guys, sa mga katanungan o suggestion, may maaari kayong bumisita sa aming FB page dito lang sa GCS Woodworks at pwede natin pag-usapan kung ano man ang inyong mga nais ipagawa or ano man ang inyong mga suggestion, pwede natin pag-usapan yan. Or else, pwede rin kayong bumisita sa aming backup page dito lang sa GCS Woodworks and Fit Out Karpinterong Pinoy TV, backup page namin yan. Or else, syempre, pwede rin naman kayo bumisita dito sa amin rekta nang sa ganun is makita nyo na rin at masaksihan nyo na rin ang mga ginagawa namin on the spot. So dito lang yan, wazeable naman yan sa GCS Woodworks and Fit Out at makakarating kayo dito sakto sa aming lokasyon at makikita nyo rin lahat ng aming mga ginagawa. So ayun guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Please click the notification bell below para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas namin. At yun nga, yung mga client namin na patuloy naghihintay na tapusin ang mga proyekto. So abang-abang lang tayo guys dahil malapit na yung iba natin project na matapos. At syempre yung mga ongoing natin na fabrication dito sa shop, i-deliver na natin yan once matapos na rin. So ayun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama at sa panonood sa aming video at walang sawang pagsuporta. Saludo po ako sa lahat ng karpintero saan man sulok ng mundo at sa lahat ng OFW. Mabuhay kayo. Hanggang dito na lang. Break it down.
Subscribe.